Yung mukha mo na pula-pula na.
Puro pang ano to? Pang mayaman. <laughs>
Ha?
Pang ano, formal. Pang formal wear.
Ay, hindi ah. May hindi din pang formal doon, no? Pang ano, jogging pants.
Ayan oh. Hanging clothes.
Ganda ng ayan, tela niya, oh. Oo, fit talaga siya.
Maganda ba?
Excuse me. 79 ah. Pero isang ano lang.
Ayun oh, 79 nga.
79, 79.
Hanging clothes. Eh, sorry, sorry.
Saan dito yung fitting room nila?
Fitting room? Hindi ko rin alam. Meron at meron silang fitting room. Dito kami sa H&M.
Ganito yung tela sa akin ah.
Ayan, 79.
Pero, ano siya?
Pero maganda siya.
Gusto ko XL.
Baka meron silang ibang size.
Wait, sasabihin nila, yan lang yung naka-display XL. Walang XL ay. Medium.
Ay, oo. Kung ano yung naka-display, yun na yun.
Ito, large.
Ayan. Gusto mo yan? Ano?
Ha? Ayoko ng stripe.
Ito din, gaya nung ano mo, yung suot mo.
Ayoko puti na naman. Gusto ko ibang kulay. Pero ayoko din ng gray.
Ah, sa bagay, laban mo yun naman ka.
Gusto ko yung sana may green. Small din. Ayoko nito. Ito, ayoko ng ano, yung de colores. Gusto ko plain. Plain color. Wala siguro. Yun lang, no?
Hmm?
Yan lang. Magandang tela. 79.
Oo.
XL na yung binibili ko ngayon dahil malaki na ang aking tiyanin. Tiyanin. Malaki na ang aking tiyanin.
Doon oh, may jacket doon. Sana si ano?
Saan?
Tik-tik na.
Ay, doon, doon. Doon oh, may jacket doon.
Ang ganda ah. 159 no?
Alin jacket?
Ay, 109. Parehas din. Palit parang gagawin. Oo.
Saan ang jacket?
Dito, oh, saan ang jacket? Bigyan kita ng jacket. Mura ba? Ay, may ibang kulay oh. Medium pa rin?
Ayan.
Bakit ganun?
Magtingin ka baka meron sa ilalim.
Fitting room. Saan ang nag-ano ng fitting room?
Saan ang jacket na sinasabi mo? Ay, ito? Ay, ayoko.
Medium. Small. Ito ang gusto ko.
Hmm?
Hanap ako ng ano.
Oo, yan.
Para isang ano lang. Isang suotan lang.